Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shout out kay The Gamer Fajardo, shout out kay Emeline Petulan.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Maaari ba ako sumama sa inyo? Kabilang panig, sila Dax at Chester at nasa ilog peren at nag-iisip kung ano nga ba talaga ang nasa ilalim ng ilog. Lumipas ang mga oras, maggagabi na nag-iisip peren ang dalawa ng paraan. Kapatid Dax, dito na tayo magpahinga, inabot na tayo ng gabi dito, pasenador siya ka na kung pinigilan kita kanina, nag-aalala lang ako sa'yo, baka ano mangyari sa'yo kapag naging padalos-dalos ka sumisid sa ilalim ng ilog, at hindi natin alam kung anong panganib ang kakaharapin natin sa ilalim ng dagat, dahil kung spiritual ball nga talaga yan, alam ko hindi basta-basta yan makukwa, dahil ang mga ganitong bagay ay talagang may trap na nakahabang, dahil sa ating mga karanasan sa Kyuso sa ating mundo napatunayan na natin na hindi lahat ng bagay ay madali nating makukwa. Ilan taon na din tayo dito Brother Dax na naging alipin ng mga demonyo, hindi ko rin na gusto pa manatili dito, alam ko gusto mo lang mapabilis ang ating pagbalik sa mundo natin. Nawala ang Simon Gut sa mukha ni Dax habang nakikinig sa sinasabi ni Chester. Huwag ka na mag-akala kapatid Chester, nauunawaan ko ang iyong pag-akala sa akin, at nagpapasalamat ako, kahit na nahiwalay sa atin si Darryl sa mahabang panahon, at least nandito ka pa rin sa tabi ko bilang aking kapatid, pagpasensyahan mo na din ang ugali kong ito na padalos-dalos, kung kasama lang talaga natin si Brother Darryl, kahit mahirap kung magkakasama tayo sa paglaban sa hari ng mga demonyo ay sigurado malaki ang chance natin makuha ang puso nito. Halika ka na Brother Chester, magpahinga na tayo. At hindi tayo pwede dito sa baba, naisip ko mas ligtas tayo kung sa taas tayo ng puno magpapalipan ng gabi. Ngunit si Chester at sumang-ayon kay Dax. Kabilang panig, sinabi ni Derry kay Master Ken kung maaari ba siyang sumama sa kanila, hindi kumibo si Master Ken kay Darryl at hinayaan lang ito na sumunod sa kanila. Dahil alam at ramdam ni Master Ken na hindi mapangnib si Darryl kung sasama niya ito, dahil ang lakas ng isang Darryl ay hindi mapangnib sa isang master ng mga elf.
Dumating na nga sila Darryl at Master Ken kasama si Lin sa kanilang palasyo. Si Lin ay hindi pa rin maganda ang pag-uugali para kay Darryl, naglakas loob ka talagang sumama sa amin, hindi mo ba iniisip na kayang-kaya na kitang patayin dito? Sumagot si Darryl ng may ngiting mapaglinlang. Tumawa ng mahina si Darryl kay Lin. Alam mo ba kung bakit hindi mo ako kayang patayin, dahil alam kong kapag pinatay mo ako dito at bumalik ang mga general ng mga demonyo sa inyong nasasakupan. Ano ang iisipin nila, isa akong dayo lamang dito at hindi talaga ako isang apprentice ng iyong ama. Maaari mapunta sa panganib ang iyong ama at masira ang reputation ng pamilya niyo sa mga dahil nagsinungaling ang iyong ama, sa mga general ng mga demonyo. Tingin mo ba hindi rin alam ng iyong ama, ang mga ganang panganib na pwede mangyari, kaya hinayaan niya lang ako sumama sa inyo? Ngumiti ulit si Darryl kay Lin. Ikaw, sumigaw si Lin kay Darryl, lapastanganan ka, masyado ka talagang tuso, nanginginig ang mga salita at namumula ang mga mata ni Lin, na gustong-gusto niya nang tapusin si Darryl. Pero napaisip din siya, na tama si Darryl sa kanyang sinasabi, dahil kapag nalaman ng mga general ng mga demonyo maaaring malagay sa kapahamakan ang kanyang ama at ang reputation ng kanyang ama ay masisira dahil sa isang pagsisinungaling lamang. Maswerte ka, ang isang bastard na katulad mo ay hindi ko muna papatayin, sa ngayon hindi na muna kita pag-aaksayahan ng oras. Mabilis na naglakad si Lin papasok sa kanilang palasyo, habang naiwan si Darryl sa labas. Napakalaki pala ng nasasakupan ng mga elf, at maganda din ang nangyari ito dahil sa lugar na ito nakaka-focus ako sa aking paglilinang ng walang iniisip na panganib, sa ngayon pagtiyagaan ko muna ang ugali ng babae na iyon. Mga kapatid ko, Dax at Chester, magkikita din tayo, at sa oras na magkita tayong tatlo, sanay natin ililigtas ang iba pa natin mga pamilya sa mundo ng mga demonyo, nakangiting bulong ni Derry, habang nagmuni-muni si Darryl may isang babaeng elf ang lumapit sa kanya. Ito ang katulong ng pamilyang Ken. Napakaganda ng elf na ito, kung ang kagandahan ni Lin at sobra-sobra, ang elf na katulong na ito ay sobrang ganda din, ganto ba talaga ang mga babae dito sa Elf Palace sa isip ni Derry? Ginoo, nakangiting sabi ng katulong na elf. Ako nga pala si Yui ang natagapang-asiwa ng palasyo, nangiting sabi nito kay Darryl. Inutusan ako ni Master Ken na ituro sa inyo kung saan kayo pwede tumuloy at matulog, at eto ang ilang kasuotan na pwede mong magamit habang nandito ka sa aming palasyo, mabait na sabi ni Yui kay Darryl. Hindi makapagsalita si Darryl sa harap ni Yui dahil sa sobrang paghanga niya dito. Ang kagandahan na taglay ng isang Yui ay may maganda lang pag-uugali na sobrang nagpaanga kay Darryl. Ginoo, tinawag ulit ni Yui si Darryl. Ngumiti si Darryl at nagpasalamat kay Yui. Salamat M S Yui, nakakahiya dahil ang isang magandang binibini ay tinatawag akong ginoo, pasenador siya ka na hindi ako makapagpakilala sa iyo.
Dahil, kahit ako mismo ay hindi ko alam ang aking pangalan, at saan ako nagmula, dahil sa isip ni Derry kailangan niya talagang magpanggap para sa kanyang kaligtasan at hindi maging sagabal ang kanyang pagkakilanlan sa kanyang paglilinang, lalo na sa babaeng anak ni Master Ken na lubos siyang kinamumuhian. Ngumiti si Yui at sabing nauunawaan kita Ginoo, halika ka na at malalim na ang gabi, ituturo ko na sa'yo ang iyong matutulugan. Nahatid na nga ni Yui si Darryl. Muling nagpasalamat si Darryl kay Yui. Salamat ulit M S Yui, lubos akong natutuwa na nakilala kita ngayon gabi. Ngumiti si Yui at walang sinabi pang iba, at tuluyan na ngang iniwan si Darryl at bumalik sa loob ng palasyo. Pagkatapos maglinis ng katawan si Darryl, at nakatingin sa labas ng bintana, iniisip niya kung anong mga bagay ang meron sa lugar na ito na pwede makatulong sa kanya upang siya ay lalong lumakas, dahil isa lang ang nasa isip ni Derry ang makita sila Dax at Chester at makuha ang puso ng hari ng demonyo upang makabalik sa mundo ng mga tao. Habang patulog na si Darryl may isang bagay na gumagalaw sa ilalim ng kanyang kama. Nagulat at nagtaka si Darryl. Ano ang bagay na gumagalaw sa ilalim? Kinuha ni Derry ang kandila na kanyang ilaw sa kanyang silid at hunting unti yumoko para silipin ang ilalim ng kama niya. Nagulat at natuwa si Darryl dahil isang cute na Eidolon ang nakita niya dito. Sa paglalakbay ni Derry sa ibang mundo at pagtatago sa mga demonyo, naririnig niya sa ibang tao ang mga usapan tungkol sa mga Eidolon. Ang Eidolon ay isang hayop na may pangbihirang lakas kapag ito ay napakapunta sa iyo at iyong inalagaan. Dahil habang ito ay iyong alaga, dahan-dahan mas lumalakas pa ito. Dahil si Darryl ay isang matalino tao at madali niyang maunawaan ang lahat ng bagay, alam niya ang hayop na ito ay isang Eidolon. Lubos ang saya ni Derry, hindi na nagdalawang isip si Darryl na hulihin ang Eidolon na ito, ngunit akala ni Derry na madali lang mahuli ang Eidolon, dun siya nagkakamali. Dahan-dahan dadakmain na ni Derry ang maliit at cute na Eidolon na ito. Ngunit ito ay nawala ng mabilis. Nagulat ang mukha ni Derry at ang kanyang mga mata ay lumaki. Saan nagpunta ang nilalang na iyon? Sobrang namangha at gulat niya, dahil ang Eidolon pala ay may kakayahan din makapagtago ng hindi nakikita. Natuwa at ang hinayang si Darryl dahil akala niya ay madali niyang mahuhuli ang cute na Eidolon na iyon, dahil alam niyang malaki ang maitutulong sa kanya ng Eidolon na iyon balang araw para harapin ang hari ng mga demonyo. Lumipas ang mga oras at lalo nang lumalalim ang gabi, hindi pa rin makatulog si Darryl sa kakaisip sa Eidolon na kanyang nakita. Sa lugar na ito hindi lang pala ako makakapaglinang ng maayos dito ang aking spiritual dahil maaari din ako magkaroon ng isang malakas na Eidolon, habang iniisip ito ni Derry.
Hindi pa rin siya nawawalan ng pag-asa na muli niyang makikita ang Eidola na iyon. Alam ni Derry na kayang-kaya niya makuha ang loob ng hayop na iyon, dahil sa kanyang karanasan sa mundo ng mga tao. Kahit anong panganib na hayop ay kanyang nakukuha at napapaamo. Nakangiti nakapikit si Darryl. Alam ko makukuha din kita, hindi man sa ngayon at least may chance ako magkaroon ng tulad ng hayop na iyon na may taglay na sobrang lakas kapag ito ay naalagaan ng ayos. Umaga, kabilang panig, Evil River, sila Dax at Chester ay nakatulog sa taas ng puno. Maaga nagising si Dax, Brother Chest gising na, lumabas na ang araw, kailangan na natin bumaba sa puno, ngiting sabi ni Dax. Nagising si Chester at sabing. Halika Brother Dax, isang mahabang araw na naman ang ating susuungin. Naghanap ng makakain ang dalawa, pero hindi sila mulayo sa kanilang kinalalagyan na lugar, dahil maaari sila makita ng mga sundalo mula sa Evil Palace. Habang naglalakad ang dalawa upang maghanap ng pagkain, hindi napansin ni Chester na may malaking butas sa kanyang tabi. Dahil si Chester ay nauuna at habang si Dax ay nasa kanyang likuran, nang makapaghakbang si Chester, nahulog siya sa isang malaking butas at napasigaw. Brother Dax. Nagulat si Dax at napatulala sa nangyari kay Chester, ilan segundo bago nahimasmasan sa gulat si Dax. Brother Chester, Brother Chester, naririnig mo ba ako? Sa paghulog ni Chester sa hindi naman ito nasaktan. Brother Dax, oo naririnig kita, parang ang napaghulugan ko ay isang sinaunang templo na lumubog. Oo, tama nga si Chester, ang kanyang napaghulugan ay sinaunang templo ng mga demonyo, ang sinaunang hari ng demonyo ay dito naglagi at nanirahan. Sa katagalan at mga labanan na naganap, ang sinaunang templo na ito ay lumubog sa kalupaan. Halika Brother Dax, dahan-dahan ka bumaba dito, nararamdaman ko may makikita tayo dito bagay na makakatulong sa atin dito. Brother Chest, paano itong diamante na nasa ilalim ng ilog? Bakal tama nga tayong nang iniisip, baka nga ito ang spiritual ball, kung aalis tayo dito baka huli na ang lahat at may iba pang makakuha nito, lalo na magiging mahirap para sa atin kung ang mga sundalo ng mga demonyo ang makakuha dito. Sigaw ni Dax kay Chester. Brother Dax, magtiwala ka sa akin, alam ko at ramdam ko ang bagay na kumikinang na nasa ilalim ng ilog ay hindi talaga madaling makuha, kaya halika ka na dito, bumaba ka na at samahan mo ako, libutin ang loob nito at maghanap ng mga bagay na makakatulong sa atin. Kabilang panig, Elf Palace. Bumalik si Yui sa lugar kung saan niya iniwan si Darryl para makapagpahinga. Ginoo, Ginoo, pinapatawag kayo ni Master Ken. Dahan-dahan nagising si Darryl na para bang may tumatawag sa kanya at nagsisalita sa labas. Tumayo si Darryl at binuksan ang pinto. Ikaw pala M S Yui, bakit ka bumalik dito? Ginoo, nandito ako para sunduin kayo dahil si Master Ken ay nais kayong makausap.
Nagulat si Daryl at napaisip. Napakaaga at bakit ako kailangan ipatawag at makausap ni Master Ken? Bakit kaya napaisip si Daryl? M S U E saglit lang at may ayusin lang ako saglit. Niligpit muna ni Derry ang kanyang ginamit na kumot at muling sumilip sa kanyang ilalim na kama, na nagbabaka sakaling makita niya ulit ang nilalang na nakita niya kagabi na alam niya na ito ay isang Eidolon. Ngunit ang Eidolon na ito ay hindi nagpakita kay Daryl. Bago siya lumabas naisip niya na baka tuwing gabi lang nalabas ang nilalang na iyon. M S U E halika ka na at tumungo na tayo kay Master Ken, ngiti sabi ni Daryl. Nadarating ang dalawa sa loob ng palasyo. Sinalubong si Yui at si Daryl ng isang lalaki na medyo kalakasan ang spiritual, ito ay isa sa mga study anti ni Master Ken. Hi Yui, sino yang kasama mo at mukhang hindi natin siya kauri, hindi siya isang elf. Sumagot si Yui, Charlie, wala kang pakialam kung sino man ang aking kasama, bisita siya ni Master Ken, nandito came para kausapin siya ni Master Ken. Kaya kung ako sa'yo huwag kang nagawa ng gulo habang nandito pa ang bisita ni Master Ken. Halika ka na, Ginoo. Kanina pa tayo hinahantay ni Master Ken. Naglakas sila Yui at Daryl papalayo kay Charlie. Sino ang lalaki na iyon at isa ba siyang mahalagang kaibigan ng aming master na si Master Ken? At parang napakagalang sa kanya ni Yui, napaisip si Charlie at agad na sumunod ng palihim kila Daryl at Yui. Pumasok ang dalawa at dumiretso sa napakahabang lamesa na puno ng pagkain, may nakaupo na dalawa ito sila Lin at Master Ken. Master Ken, nandito na po kami, sabi ni Yui. Halika kayong dalawa at sabayan niyo kaming kumain. Sige po Master Ken, sabi ni Yui. At si Daryl ay nakangiting sumagot na salamat Master. Umupo si Daryl habang si Lin at nakatitig sa kanya ng matalim. Si Charlie ay dahan-dahan din pumasok at lumapit at nagtago para marinig ang pag-uusapan nila Master Ken. Napansin ni Charlie na iba ang titig ni Lin kay Daryl. Bakit ganon nakatingin si Lin sa bisita ng kanyang ama? Parang may mali dito, kasi kung special na panauhin ito ni Master Ken, hindi ito bibigyan ng tingin na masama ni Lin. Daryl, nandito ka sa aking harapan at hinayaan kita tumuloy sa aking palasyo, nais kitang tapatin, alam ko isa kang mabuti nilalang hindi magiging bantay para sa aming lahi, maaari ka magstay gang gusto mo sa aking nasasakupan, pero dapat may kailangan ka din gawin para sa akin, bilang kabayaran sa pagpayag ko na dumito ka muna, at napatigil si Master Ken sa kanyang pagsasalita, dahil napansin niya si Charlie na nakikinig. Sasabihin sana ni Master Ken ang tungkol sa nangyari kahapon, nang makita nila ang mga general ng mga demonyo. Iniba ni Master Ken ang tuno ng pag-uusap. Basta hahayaan kita dito hanggat gusto mo, at kung anong maging problema ay maaari mo sabihin sa akin ng direkta, wag ka nahiya. Nakikinig ng gusto si Charlie sa usapan nila Master Ken, Lin, habang ako ay busy ikaw muna bahala dito sa ating bisita. Charlie, sigaw ni Master Ken, kausapin kita mamaya dahil sa ginagawa mo.
Nagulat si Charlie na nakita siya ni Master Ken kahit siya ay nakatamo na. Mabilis na lumabas si Charlie at sumagot. Oo Master Ken. Humihingi ako ng kapatawaran, aalis na po ako. Lumabas si Charlie at, takot na takot, ano na naman ba ginawa ko, yari na naman ako kay Master Ken. Mabalik tayo Lin, ikaw muna ang bahala kay, ano nga ba pwede namin itawag sa'yo? Tanong niya kay Darryl. Sumagot si Lin, ama pwede natin siyang tawaging alipin, tumawa ng malakas si Lin. Agad siyang sinaway ni Master Ken, tumigil ka Lin, hindi ganyan ang makitungo sa iba kahit paman ito ay hindi natin kauri. Yui, ikaw ano mabibigay mo pangalan sa tao na yan, habang hindi pa niya naalala kung sino siya at ano ang kanyang pangalan. Binitawan ni Yui ang kanyang katahimikan dahil tinanong siya ni Master Ken. Master Ken, sa itsura at pag-uugali ng ating bisita ay matatawag ko siyang Vin, magandang pangalan bagay sa kanyang itsura na may mukha maamo. Palihim na ngumiti si Darryl, lihim ang galak ng kanyang puso dahil ang magandang babae na ito ay humahanga sa kanyang pagkalalaki. Hahaha Vin at maamong mukha, nasisiraan ka na ba Yui, sabi ni Lin. Tigil Lin, sabi ni Master Ken, kung ganun simula ngayon tatawagan ka na namin Vin. Gusto mo ba iyon? Oo Master Ken, gustong gusto ko ang Vin, sabi ni Darryl.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!